Guys, good morning. Time check, five twenty-nine guys. Tara, samahan nyo ulit ako bumiyahe. Aga natin ngayon. Sana makarami tayo ngayon guys. I-claim na natin ang ating blessing ngayong araw guys. Ito guys, first booking natin, no. Papuntang B G C. four hundred sixty-two. Let's go guys. First booking. Guys, tayo tayo dito sa B G C. Ito guys, may mapasok din dito guys. one hundred fifteen pesos papuntang Buting. Tara guys, kunin natin to. Buting Pateros, let's go. Pangalawa sa booking. Ah, uh, first booking sa incentives. Do it! Guys, drop tayo dito sa may ano, Pembo. May booking na din tayo papuntang M O A. Ito, three hundred seventy-seven. Pangalawa sa incentives. Let's go guys. Waiting natin si sir. Palabas na daw siya. Guys, touchdown tayo dito. Possible pick up din tayo guys. Papuntang Soler. five hundred nine yung marum marumi. Ito, ninety pesos guys.
Passenger is sharing their location.
Papuntang Soler. Let's go. Guys, drop tayo dito sa may Soler. one hundred twenty-one yung gross. ninety pesos yung sa akin. Meron siyang thirty-one pesos. Waiting ulit guys. Time check, seven twenty-eight. Uy, thank you Lord. Waiting ulit tayo ng booking. Tara guys, rolling. Guys, nag-rolling ako guys. Walang pumapasok kaya nagawa ako ng saver. Ito, seventy-four petot. seventy-four petot. Ay, seventy-three petot lang pala to. Papuntang N U dito. Pick up niya sa may Shaw Residence. Let's go guys. Pangapat. Guys, drop tayo dito guys. Possible pick up din tayo. Pabalik doon sa Jazz. Dito lang din, saver ulit. Petot, let's go guys. Panglima. Ah, kinancel! Kinancel guys. <laughs> Ayun, may pumapasok. Ayun guys, may pumasok guys. one hundred eighty-two petot. Saver again, again. Papuntang Makati. Sige guys, kunin na natin ito, panglima. Nag-cancel yung kanina eh. <laughs> Lapit lang sana ng drop off. Let's go guys. Guys, kaka-drop lang guys. Ah, isang oras. Lugi, one hundred eighty-two.
That's the real, that's the reality of Grab. Ayun oh. one eighty-two pesos. Anong oras ko siya na pick up? Anong oras no? Lugi sa oras guys. two hundred forty-one yung gross oh. Meron siyang twenty-five percent commission. Tapos may pumasok din dito guys, si ulit. Sobrang matraffic dito sa Buendia guys. Kasi dito sa may along Makati, ah, binubuhos nila yung papuntang B G C. Nasaan kaya siya guys? Pinapalis na ako ng ano, oh, forcer oh. Sir na to pasaway. Guys, ang hirap kausap! May mga pasero talagang ganito kay kaharap kay ka. May mga pasero talagang ganito kahirap kausap. Kagigil! Hindi ko ma-arrive-arrive kanina. Napindot pa yung pick up. Ano ko po? Asel! Guys, drop tayo dito sa Moonwalk Parañaque. Ito, two seventy-six yung gross. Uh, add natin yung toll fee forty-nine. I-report ko siya guys, one star. Kasi hindi pwedeng ganun. Ayan guys, one star. So guys, mag-wait tayo ulit ng booking. Mag-up tayo ng saver, baka meron pa rito ano. Hindi saver. Yung guys, may pumasok dito guys, no? two point six kilometer ang pickup. Papuntang One Ayala. three hundred ninety-five. Tara guys, kunin natin. Let's go. Pang pito sa incentives. Guys, touchdown tayo dito sa One Ayala. Kaso may problema. Ang sakit ng tiyan ko. Ang sakit ng tiyan ko. Araw tayo ng gas station guys. Kanina pa madaling araw to, mila-bilab eh. Bila-bila, pero bumili na ulit ako ng gamot. Na ginawa ko kanina madaling araw, Diatabs. Guys, success guys! Dito ako sa Makati guys, rolling muna, kain muna tayo. Wala kasi maparkingan dito, may bayad yung mga parkingan dito. sixty pesos, uh, three hours. Kaya tara guys, rolling muna tayo, punta tayo ng Yakal, doon tayo kakain. Mayroon tayong baon dito. Ampalaya, tsaka long, uh, skinless. Tara guys. three, two, one. <laughs> Guys, kain tayo. Thank you Lord. Guys, pipick up tayo dito guys. Tapos na pala tayo kumain guys. Thank you Lord. Ito, pipick up tayo dito sa may Lotus Oriental Garden. Mukhang Mitsubishi yung logo nila oh.
Pick up tayo guys. The time check, alas dose na. eleven fifty, ten, ten minutes na lang. Mag alas dose na ng tanghali. Kain na tayo guys ha. Kain na kayo guys, kinapapanood nyo to, manangalian na kayo kung tanghali na sa inyo, okay? Kung umaga naman, mag-breakfast na kayo. Kung, mag, kung gabi naman, mag-dinner na kayo, okay? Guys, touchdown tayo dito. Pasay! Nabida. Waiting tayo ulit ng booking. Time check, alas dose. Guys, touchdown tayo dito sa may Malate. Sino kaya itong bumaba? Kakain sila dito. Ayun. Kakain sila sa loob guys. Sino kaya ito? Ayun. Pupotrip sila. Meron silang mga bantay H P G ano. What's up, Malate? Guys, possible pick up tayo dito kay Saber. Papuntang P I T X. Ah, P I T X one seventy-nine. Pedicab. Guys, touchdown tayo dito sa terminal. Ay, terminal sa P I T X. Kaso may problema guys eh. Sakit ng tiyan ko talaga guys. Umihilab. Whew. Just nakakalambot ako guys. Sakit ng tiyan ko guys. Umihilab. Sumusumpong-sumpong. Pero kanina in ininuman ko na ng gamot eh. Guys, hanggang dito na muna tayo siguro guys. Sabi muna ako guys. Di kaya hanggang mamaya ganito, mahirap na. I-sacrifice muna natin ng isang araw guys. Guys, sabi muna tayo guys. Bukas gagawa ulit, ulit na lang ulit ako ng panibagong video guys ha. Ah, pahinga muna tayo. Maraming salamat sa mga nanonood. Hanggang dito na lang tayo. Peace out. Ingat kayo sa biyahe palagi. Ingat guys. Bukas tayo magkarinigan. Kakitaan. Peace out. Ganda sana ang biyahe natin guys oh. Anong oras pa lang oh. Mag alas dos pa lang oh. one thirty. two five na ako. Bawi tayo bukas guys. Ingat kayo sa biyahe. Peace out.